Hello ka O F W, siya si Gadi Eisenkot. Isa siyang War Cabinet Ministry ng bansang Israel at isang former Chief of Staff ng I D F. Noong December seven, napabalitang napatay ang kanyang anak na sundalo sa Gaza. Imagine, isa ka sa pinakamataas na posisyon ng bansa tapos ipapadala yung anak mo sa Gaza. Dito pa lang makikita mo na pantay-pantay ang mga Israeli. Noong nag-start ang war, October seven, lahat ng reservist army ng bansang Israel nag-train ulit. Napaka full energy lang nila para maglingkod sa bayan. Nakikita naman natin sa mga video, di ba? Napakasaya nila. Hindi nila alintana yung, yung panganib, yung nasa bingit na sila ng kamatayan. Uh, Siyempre, yung part ng family is medyo kabado, nagwo-worry, and pero handa sila. Handa na sila kung ano yung mangyayari. Noong isang araw, sabi ko nga, yung apo ng alaga ko is nasa Gaza. Nakausap ko yung nanay ng I D F. Ang sabi ko, kumusta siya? Ang sabi ng nanay, mas much better na wala akong balita sa kanya. Kasi kapag may balita ako, sigurado negative yun. Tama naman kasi siya kasi walang mga cellphone yung mga sundalo sa loob ng Gaza. Kaya kung may nangyaring masama, ayun, kukontakin nila yung pamilya kung ano yung nangyari. Kaya yun yung uh, sitwasyon ng mga I D F. Kahit anak ka pa ng pinaka-powerful na tao sa bansang Israel or pinakamayaman na tao sa bansang Israel, kapag may giyera at sundalo ka, sasabak at sasabak ka sa giyera. Yun lang. Uh, kung nagustuhan niyo po yung aking video, paki-like po ito at subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat. God bless.